Dito na uso yung mga bahay na nakalutang dito sa tubig. Yung hagdan nyo. Ito pa yung natitira. Paano? Kita nyo kabayan, ito yung huling batch na na-demolish mga bahay. Nung
After ilang taon nang binahayan itong dagat na to, na-demolish na yung mga bahay. At ito na lang yung mga natitirang debris. Tapos itong kalsada, yan yung unang nagawa. Meron mga bahay dati dyan. Grabe, tinan mo. Nakahinga na yung dagat. Ito ay malapit sa Cavitex. Itong itsura nito dati, nung hindi pa na-demolish yung mga bahay. Tapos tingnan mo yung tubig, oh. Grabe, polluted talaga. Kasi dyan na rin nagtatapon. Yung CR nila, nandyan na rin. So halos kwan ba, hindi nakahinga yung tubig dito. So dito po yan sa lugar ng Bacoor, Cavite. At ito po yung Siniguelasan. Na dati ito yung puno ng mga bahay ngayon at nagawa na siya ng kalsada. Pero ang sabi daw mukhang mahaba pa itong gagawin nila. So tara, puntahan natin ngayon, titignan natin yung mga bahay na na-demolish dito. Malapit sa Cavitex. Lalo na sa mga bumibiyahe dyan, simula dito sa Cavite pauwi na ng Metro Manila. Madalas nakikita nyo ito sa bandang kanan, di ba? Ang dami mga bahay. So ganito pala ang sitwasyon dito.
Ito na tayo sa Covelandia Road. Ito po yung Bacoor, Cavite. Tapos ito po yung Imus River. So dito ay nagkaroon ng dredging. Yan, nakikita nyo ba yung kabayan? Yan po yung dating Island Cove. Naging Pogo Hub. At ngayon ay nag-close na ito. So dito maraming mga burak ang natanggal sa Imus River. Sa ganitong panahon kabayan na summer, tag-init, kung dito, ito yung magandang panahon ngayon ng pagtatanggal tsaka pagdidredge ng mga river upang mas magiging malalim at magiging efficient yung flow ng tubig. Pupuntahan natin, titignan natin ngayon yung nagawang project doon at saka kung ilan pa yung mga bahay ang na-demolish or natanggal na ba totally doon. Yan, walang operation ngayon dito yung pagdidredge, oh. Pero itong mga nakikita nyo tinambak dito, ito na yung mga nahukay. Grabe. Anong mapapansin nyo dito sa nahukay nila? Puro mga basura na galing sa tao lang. Tingnan mo. Puro mga chichirya, mga plastic. Tapos yung iba dyan, nangitim na lang. Sa dami ng mga nahukay. Care, tapos sa kanto, Sinbanali Barangay Hall. So ito na kabayan, no. So na-demolish na nga yung mga bahay dito. Ano, ito na yung nagawa, no. Meron siyang kalsada.
Oh, naubos oh. Grabe. Ito yung natira kabayan, dangdang basura kasi yung mga bahay dito gawa sa light materials lang. Grabe, dahil mga kalat na. So nagawa na siya ng kalsada. Dito na uso yung tinatawag nilang balsa. Yung mga bahay na nakalutang dito sa tubig. Yan. Diyan sila tumitira. Tulad nito, sa likod meron din balsa dyan, madami. Hanggang sa mabuo itong kalsada, kulay itim yung tubig ngayon, medyo nakahinga na. Dahil natanggal na yung mga nakatira dito. Yan, tingnan mo kabay, no? Ganyan kahaba yung dati hanggang dyan sa kalagitnaan nakatayo yung mga bahay. So nung pagpunta natin dito, ginagawa pa yung kalsada, itong pagtambak. Tapos meron pa mga bahay doon nakatira. Ngayon wala na, tingnan mo. Wala na pala dati kasi madadaanan pa natin itong mga bahay dito eh. Nilalakad natin, ngayon wala na. Oh, naalala ko pala dito. Oh. Kita may hagdan na yan dyan, oh. Dito tayo naglakad nakaraan. Tapos yung mga bahay niyan dito, nakatayo yan. So karamihan gawa sa bamboo yung paa niyan para matibay. So literally dito sila sa tubig, nakatayo yung mga bahay. Yan, nandun na rin yung CR niyan. May kuryente, may tubig. Yan. Pero tinan mo na mga yan, grabe. Halos nakahinga na yung tubig, no? At yung mga iba dito, na-relocate na yan sila. Dito rin sa Cavite.
So after ma-demolish yung mga bahay, ito po yung mga natitira. Gawa sa light materials yung karamihan ng bahay dito. Actually, nagkaroon nga ng sunog dito eh, pero sa kabilang area. Ito naman siya, na-demolish talaga ito. Tapos itong nilalakaran natin ngayon, dating puno ng mga barong-barong din ito at nagawa na siya ng kalsada. Pero ayon sa natanong ko, ito din magkakaroon pa ng karugtong yan. Mahaba pa to. Ito pala yung nagawa nila. Yan. So tara kabayan, lakarin natin tong bahay. Meron pang hagdan na natitira dito. Although, halos wala nang mga nakatira dito. Yung mga floating house na lang nakikita nyo dyan, I think yan yata yung isusunod kasi totally alisin yata yung mga bahay talaga dito.
Yan, no?
Giniba po yan.
Giniba? Bakit giniba yan?
Wala na po, eh. Alisin rin po yan eh.
Ah. Katama ng project?
Opo, papaalisin na rin po sa 24 yung mga floating dyan.
So meron pa palang daanan dito.
Opo, ginawan po kami.
Floating house.
Opo.
Nakita kita dito, dumaan. Saan ka dumaan dito? So naalala ko to dati, no? Ito yung hagdan nyo. Ito pa yung natitira.
Ano, giniba ng mga, ano, nagigiba.
Ayun, sino nag-iba niyan? Saan yung relocation?
Sa ano po? Sa Mahay Molino.
Meron na kayong bahay doon?
Opo. Hindi, nagawa kami dito floating dahil eh. Para sa mga ano, pabiyayan, pinupuntahan.
Uploading mo na. Ah, anong kabuhayan nyo dito?
Ano, magsasidecar to sa eh.
Sidecar.
Mag, ano, lala. Iba dito, madami pa pong hindi nalilipat eh.
Nagigil na kayo ng tubig.
Opo, to sa solar lang po ilaw namin.
Solar yung kuryente. Pero yung CR nyo nandito na rin.
Andun po, ayun.
Ah, so yung CR nyo nandito na rin. Hmm. Hindi ba, saan nyo nasunog dito?
Doon pa po sa may likod.
So itong nakikita nyo kabayan, ito yung huling bus na na-demolish mga bahay. Nung nakaraan pagpunta ko dito, meron pa nakatayo pa to, di ba? Tapos yung iba pala dito ay na-relocate na sa Molino, Cavite.
So yung kabayan, nakikita nyo na yung sitwasyon ngayon dito. Halos karamihan ng mga na-demolish ito ay na-relocate sila dito rin sa Cavite. Ayon sa mga nagsabi, dun daw sa Molino. Pero marami pa tong mga bahay dito na kailangan pang ma-relocate.
Grabe, no? So puro ko lang ba ito? Kawayan? So kung maalis itong mga hagdan dito, ay, isusunod itong mga floating house. Marami, no? Pero ang pinagkaiba nila, nakahiwalay sila dito sa kalsada mismo. Yan. Grabe, no? Sa dami ng mga bahay dito. Hindi mo na alam kung anong kulay ng tubig. Sinasabi nila kung talaga. Naging polluted yung dagat natin. Kasi ito, konektado na to sa Manila Bay. Kasi nung mga panahon na konti pa yung mga tao dito, one pa yan. Parang crystal clear pa dati, no? Wala pang mga nakatira.
Abangan nyo yung part 2 nito. So bukod dun sa bahay na na-demolish na, meron pa dito marami. Lalo na papunta dun sa laot. Maraming mga floating house, itong mga balsa na ginagamit din nila pangkarga ng mga kahoy. Pero dito na lang matatanaw mo yung tubig na halos ako naman siya malinaw na. Kumpara dun malapit sa mga bahay na na-demolish na, di ba? Grabe, polluted talaga, no?
So kasama sa programa ngayon ng Marcos Administrasyon itong pambansang pabahay para sa Pilipino. So marami na mga housing projects ang nagawa. So itong pagpapagawa ng mga pabahayng kabayan, hindi lang siya basta tirahan. Meron din mga facilities tulad ng mga basketball court, swimming pool, at iba pang mga amenities. At sa mga lugar ng Cavite, Bulacan, Rizal, ito yung mga top 3 na maraming mga relocation sites. So ano masabi nyo kabayan after tirahan itong sa dagat area na inabutan ng kada rin? At ngayon, nabawi na siya, na-demolish na, at meron na nagawang project.